Whew, alright. Andito tayo ngayon sa may tapat ng SM Trece mga idol. At tayo po ay merong imi-meet up. Yan. Ang ating pong imi-meet up ay walang iba kundi si Captain Jun Macaraeg. Alright. Pulis po yan mga idol ang ating ka-meet up. Kaya naman ay ating pupuntahan at kami po ay may kamag-anak na yumao na, kaya aming dadalawin po mga idol. So nandito tayo ngayon sa bayan ng Trece. Doon natin siya pupuntahan sa may Korean, sa may tapat ng Korean Hospital mga. Medyo matagal-tagal na rin po tayong hindi nakakasilip dito, banda dito. So ilang buwan na rin. Ngayon lang ulit tayo makakapunta dito mga idol. Shoutout po dito sa mga kumpare ko at mga tropa at mga naging katrabaho dito po sa bayan or lungsod ng Trece Martires, Cavite mga idol. Alright. Ito pong way na ito ay papunta na po ito ng Indang, Cavite. May daan din po papuntang Ternate, Magallanes po mga idol. Ayan, sa mga hindi pa po nakakaalam at sa mga may alam na po ay goods na. <laughs> Ayan. Dito yung mga bahay ng tropa natin sa banda dito. Shout out kay Carlo Corsilio. <laughs> Ayan. Kay Laye. Mga tropa po natin yan dito. At mga naging kasamahan natin sa trabaho. Nakakamiss pong tumambay ng Trece. Ayan. Dapat pala dito na ako dumaan sa kabila kanina. Medyo umikot pa tayo. Anyways, okay lang naman. At para stroll na rin. Ito tayo pupunta sa may Korean Hospital ng Trece Martires. Korean, where are you na? I-meet up natin si Lolong Police. Alright. Medyo nalito na ako dito ah. Saan kaya si Police Captain? Saan kaya tumambay yon? So, nandito daw siya sa may 7-Eleven. Si Police Captain Junior Macaraeg. Ayan na, si Police. <laughs> Akala ko nakalagpas eh. <laughs> Doon pa po yun? May agwado?
Tinatawag ko kanina si ano.
Oh,